Video dito tayo ngayon na isang lalaki naligo mismo sa ilog. Ayun, tingnan nyo, ang katawan niya, nag-ano siya. Akala ko kung ano lang itong hinihila-hila ni kuya. Yung pala, yung hita pala ng kasama niya. Ayan, may sawa. Tingnan, panoorin natin. Hangga, oh, hinila niya, oh. Ay, Diyos ko po. Ay, naku, yung hita niya. Yung hita niya, pumulupot ang sawa. Ay, ang laki. Hala, panoorin nyo, mga langga. Panoorin nyo hanggang dulo talaga ito. Ayan ha, yung maliligo dyan sa ilog. At alam nyo, baha ngayon. At dumaan talaga yung kabahaan yan. Huwag kayong, naku, ang sakit nito, oh. Nangiwi yung mukha niya. Tingnan nyo naman, oh. Hinila-hila niya, ang bigat ng sawa, oh. Paano kaya niya yan matanggal? Nako. Oh, ay talagang umingkis talaga ng husto yung sawa sa hita niya. Hala. Paano? Ay, kinagat yung dulo ng buntot. Ay, kinagat. Ayan. Ako nanggigigil. Ala, ayun, ayun. Nung kinagat yung buntot, ganun lang pala ang ano niya. Kailangan masaktan pala yung sawa. Para, oh, matanggal siya dun sa pagkalingkis dun sa hita. Ay, Diyos ko, ang sakit. Ay, tingnan nyo yung hita niya, oh. Para nang puputok. Ay, ay, Diyos ko, Lord. Ako, kinakabahan ako. Tingnan nyo. Naku, kaya ingat kayo, huwag kayo maligo basta-basta sa sapa o sa ilog. Diba? Tingnan nyo naman. Oh, nakakatakot ito. Uy, ay hindi to, ano ha, hindi to for content. Tingnan nyo lang. Paano yan, tingnan nyo kung paano lumingkis. Ala, paano ba yan matanggal? Lalo, yung kinagat yung buntot, lalo siyang lumingkis ng husto. Ayan, kinagat uli. Ay, nako. Ayan, ayan, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, matatanggal na siya. Uy, grabe ang binti ng ano, yung binti ng lalaki, oh. Talagang puputok na, dali. Ay, ay, naku, ang laki pala na tong sawa na to. Ay, Diyos ko po. Ayan, ang laki pala tong sawa na to. O, tingnan mo, oh, hindi siya makatayo dahil siyempre sa sakit ba naman.
Hala, uy, tinan nyo, oh. Ay, ang haba. Diyos ko, nakakatakot ito. Kaya ingat-ingat tayo, mga langga, ha. Hindi to, ito, ano lang to, babala ito. Babala, hindi siya makatayo. Sa sakit talaga ng hita niya. Kasi grabe ba naman ang pagkalingkis sa kanya, eh. Ayan, oh. O, tingnan mo. O, hindi niya maapak yung kanyang, o, diba, natumba naman siya. Masakit. Agoy, Diyos ko, Lord. <laughs> Ang dibdib ko rin parang kalabog ng kalabog dito. O, di ba? Nakakaano. Ay, Diyos ko, Lord. Ayan, ana. O, di ba? Eh, ay, tumawid pala sila. Tumawid ulit sila sa ilog. Ay, naku, Diyos ko. Pag ako nakapanood ng ganito, nanggigigil talaga ako sa totoo lang. Ayan, reaction video tayo ha. Kaya kayo, huwag kayong basta-basta maligo sa mga ganitong sistema. Kasi alam nyo, pag galing sa baha, marami, nandyan yung buhaya, nandyan yung mga mabangis na hayop magsisipaglabasan. Kasi alam nyo naman, pag galing sa baha, syempre galing yan sa bundok. Ayun, at kakapit sila ng kakapit. Eh, buti kung makapitan nila, eh, kung ganito lang, eh, kung katawan natin at yung liig, naku po, wag naman sana. Kaya ingat-ingat talaga kayo, ha. Itong kinuha ko tong video na to, magiging babala lang ito gagawin, ginawa ko tong reaction video para naman mag-ingat tayo sa ating sarili. Paano na yung ating, naalala nyo ba yung buhaya dyan, yung tatay na kinain? O, di ba? Mag-ingat tayo kasi paano naman yung pamilya natin, lalo na kung may mga anak tayo maliliit, wag naman sana mangyari, di ba? So, mga langga, ito lang sasabihin ko, ingat, ingat, ingat. Wag natin pag-interesan na maligo tayo. Abay, wag na kayo maligo sa mga ganyang klase. At manood na lang kayo ng inyong, ano, kung mayroon kayong ibang mapagkitaan na kung halimbawa mangisda kayo, kung ano kayo, wag na kayo pumunta doon kasi delikado, wag natin ipahamak yung ating buhay, kaya yung buhay natin ay isa lang. So maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking mga reaction video.